Magandang umaga po, mga kamusang, mga kapatid. So, welcome po to my vlog. Welcome to my YouTube po. So, makapanood rin po ang Kamusang sa YouTube channel. Sa YouTube po. May channel po ako doon sa YouTube. Okay, mga kamusang. So, hindi na po importante kung 25 December na buhay po si Jesus Christ or ano man po na buhay. So, ang pinaka-importante po ay yung diwa ng Pasko po. So, ano po yung diwa ng Pasko? So, yun po yung love. Kasi yun din ang itinuro po ni Jesus Christ. Love each other. So, magmahalan po. Yung bang walang nilalamangan, yung gusto ni Jesus Christ. So, lahat po pantay-pantay na nagmamahalan po. So, yun po talaga ang tunay na diwa ng Pasko kung bakit isineselebrate natin ang December 25. So, yun nga, minsan nasasabi ko na hindi December 25 kasi may mga ano ako, may mga pruweba ako na hindi December 25. So, mga pagano, alam niyo naman po yung mga pagano. Sila po yung nagmukna niyan o nagpanukala niya na December 25. So, yun lamang po, mga kamusang. So, next po, i-detalye ko po ano po talaga ang tunay na diwa ng Pasko. So, yun lamang po talaga ang pinaka-importante po, yung pagmamahalan. Love, ika nga, love. Okay, thanks for watching, mga kamusang, at Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. Okay, maraming maraming salamat po. Bye-bye.